Pa na.
Galing-galing pa pala niya. Siya dyan.
Naglugit pa niya na
Side.
O, parehas, nagtatab yun, baga parehas ang kamot.
Bistado mo yun, ang lalaki nga. Titigwinan mo siyang ganyan.
Yun, naglakaw-lakaw na.
Pero sa may bata, baga pilos yung
Uray ni, di mo na pagsabi.
Yun na. Yun na.
Oo, may tawel baga dun sa kuya, baga.
Yun, sa tinahog, sa tawel.
Yung mga, Oh, yun, ano, sa tawel, oh.
Ay, malabo.
Pero line.
Ay, lawgon.
So, yun, as tinahog.
Ay, lawgon.
Oh, bungang kopya niya.
Para may ano.
Kaya bistado mi na.
Oo.
Mayo baga siyang bag.
Mayo baga, imo.
Yung siyang murumili si Kaya.
Masiripan dyan sa, ano, bintana.
Tapos, huwag dumas likod.
Iyo. Haloy pan duman sa balyong to.
Baka pag ano, nahiling na talaga.
Ayan siya, oo. Nagsirip siya, oh, di ba?
Iyo. Nag-ikot.
Haluyon pa yan dyan magali.
Si siya.
Bista na nindo?
Iyo, nabista mi na. Binisa mi sa isa.
Haluyon pa baga siya, nagturutambay pa siya.
Iyo, tuloy po ka.
Dahil mo kaya siya.
Iyo, ito nagturutindog.
Oo, to, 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 to.
Tapos mabalik na dyan, dyan na makuha.
Yung guy talaga ito daw. Ano?
May uban CCTV naman hindi ito dyan sa site.
Hali, nag-miss ko yan.
Ay, di ba lang ko?
RRS, dai pa man na, kuya.
So,
Oh.
RRS?
Tuloy na. Oh, tuloy na ko. Oh, wala ka, wala.
Ay, nang logo na, ano dyan?
Kalbo ni.
Yung naman, sir, oh. Ito sa ito.
Doon sa na daw.
Ayan na.
Maturutindog.
Oh, marani na.
Oh, yan na.
Balik na.
Di kaya makuha ang logo na, no?
May tao pa ba?
Yun, nabistado mi nan, sir.
Eh, pero may dyan, ball.
Iyo.
Bistado mi ang lalaki nga.
Pag mapanaga daw, di iwalat yung bag, banugon ko ninyo. Bigla ilog tas puro, mag-amay-amay.
Haloy baga.
Haloy.
Sino siya maagi pagpabalik
Oh, pagpabalik.
Problema niya na to kasi sila, tanto pag-isipon.
Pag, ano?
Utron, utron mo di sir, or tinata, i-stop mo ta, hiling tan likaw.
Yun, sir, so atubang naman po de. Tahiling ang lawgon ka.
Ay, yaw. So,
Sir, siya nag-agi pag, ano, pagkakuha.
So cameraman naman is may kay Ma'am Marlene.
Ah, duman kita na magkihagad ning, ano, Nakakuha ka na.
Sa warehouse.
Dahil man ako yung lawgon palikod.
Diretso.
Sa SOS na ata yan.
Hindi, hali-hali baga doon magluwas.
Mo to baga, oh, to. Nagturutan na papay.
Ito ba, nagturutindog pa.
Bistado do, taga sina, ang saling mo.
Ano na, ano law kang bag?
Tuloy na, nagbalik na. Tigkuha na garo.
Pakakuha niya, sino siya maagi?
Pabalyo na niya.
Hindi nagbalyaw. Pasiring duman.
Oh, ito.
Ayun na, ulwat.
Ay, yun na. Ito naman ang
Hiling, hiling. Sige, kuha na, boy. Uon mo na ngani, mawara na ang bag na.
<laughs> Ano ba laog kang bag mo?
Ano, ubasanan.
Ubasanan, may kondom.
Papahilingin doon sa pulis. Yaw yung mga boses. Kaungis ka.
Oo, ragata. Pag-uwi ni San, sir.
Utuloy na ba daw?
Oh.
Utuloy na.
Ay, na ba?
Kaskas na, oh.
Ay, na ba?
Na, may ikim na.
Saro ka sa mga kamot na giro.
Pinatos na. Ah, may paano?
So, yun na ni mga boss, oh. Yan. Kaskaso na. Tapos may bitbit na. Yan. Sa sarong kamot niya.